Namin nalinis yung uh, F O service tank dahil ang F O service tank ay hindi pwede po linisin habang tumatakbo ang isang barko dahil kailangan lamang linisin ang ating uh, F O service tank doon sa dry docking. So, magandang araw mga parikoy. So dito kami ngayon ay pinasok namin ang isang sludge tank upang linisin dahil uh, mag-isang taon na po ito ay hindi namin naipasok. At bago nga pala namin pasukin ang itong uh, isang sludge tank na to ay nagsisecure muna kami ng uh, enclosed space entry permit dahil uh, bawal po ito pasukin na wala tayong permit. Kaya kailangan muna natin ipaproba ni Chief Engineer at kay Kapitan. Tapos kailangan ay naka-blower ng twenty-four hours ang ating tangke kasi enclosed space nga ito. Delikado ito mga parikoy dahil maraming mga halo-halong mga kemikal na sa nabubuo sa loob ng ating uh, sludge tank dahil uh, oil nga ito at napadelikado ito sa health ng ating uh, mga crew sa barko mga parikoy. Kaya kailangan natin ang safety dahil uh, hanap buhay nga yung ating pinunta dito sa barko mga parikoy at uh, sumasahod para naman na sa ating pamilya at sa uh, mga anak natin. Kaya ayan, uh, pinasok ng isang oiler namin nga si Alan Rivera. At palitan lang po sila mga parikoy dahil uh, hindi po pwede na dalawa ang papasok dahil sa sobrang liit ng ating tangke, ng ating uh, I mean sludge tank. Kaya kailangan natin ay palit-palitan lamang dahil uh, medyo may mainit doon sa loob. Kaya ayan, at hindi pwede magtagal ang isang tao doon sa loob. Kaya yung blower dito lamang sa likod namin upang uh, hindi magsikipan. Kaya wala kaming kaditi. So ito, uh, walang assistant yung uh, oiler natin. Bali, mayroon tayong oiler na tatlo. So yung isa ay uh, duty, itong dalawa pinaritin ko muna dahil uh, maglilinis nga tayo ng sludge tank. At mamaya, pag matapos yung sludge tank natin, ay pupunta tayo doon sa man, doon naman kami sa may bilge tank. Dahil yung bilge tank ay mag-isang taon na rin ay hindi nalilinis. Kaya kailangan naman natin linisin upang ma-check natin kung uh, okay ba yung uh, loob nito. Dahil pag napuno ito ay kawawa naman tayo mga parikoy. Pag uh, nag tumitigas yung mga putik dito sa loob ay sila rin ang mahirapan na maglinis nito mga parikoy. So ganoon na lang talaga ang routine maintenance namin dito sa barko mga parikoy at maglilinis ng uh, mga ganitong tangke.
At mabuti na lang ay hindi namin nalinis yung uh, F O service tank dahil ang F O service tank ay hindi pwede po linisin habang tumatakbo ang isang barko dahil kailangan lamang linisin ang ating uh, F O service tank doon sa dry docking. So hanggang dito na lang mga parikoy at uh, maraming salamat po sa inyong panonood. So ito yung sludge tank.